Magandang araw po mga kalandas. Oras na naman ng pagninilay tungo sa ating landas ng pag-asa. Ang ebanghelyo po ngayon ay galing kay San Lucas chapter 4 verse 24 to 30. Sa ebanghelyo po ngayon, mapapansin natin na pinagmamalaki ng mga Hudyo ang kanilang masigasig na pagsunod sa mga batas ni Moses. At lalo pa naman nilang pinagmamalaki na sila ang hinirang bansa o chosen nation ng Panginoong Diyos. Ramdam ni Jesus na hindi siya tanggap ng kapwa niyang Hudyo. Kaya sa kwento niya, nasabi niya na mas minabuti pa ng Panginoong Diyos paghimalaan at basbasan ng mga dayuhan kaysa sa mga hinirang Hudyo. Siyempre, nagalit sila kay Jesus at gusto siyang itulak at ihulog sa bangin ng mga galit na galit na tao. Masakit nga naman at mahirap tanggapin ang masabihan ng katotohanan. Nakakainsulto. Nagiging defensive tayo at nagagalit ang pinatatamaan. Marahil ganito ang nararamdaman ng mga pinuno ng Hudyo sa sinabi ng Panginoong Hesus. Naturingang naniniwala ang mga Hudyo sa Panginoong Diyos, hindi naman sila nakikinig sa mga salita ng Diyos tungkol sa pangakong tagapagligtas natin na pinahiyag naman sa kanila ng mga propeta. Hindi sila naniniwala sa pagkatao ng Panginoong Hesus. Gaya ng mga pangyayari sa ating bansa ngayon, marami sa atin o lahat tayo nagsisikap mapansin, hangaan, maging popular at katanggap-tanggap ng lipunan. Ayaw natin malantad ang ating mga kasalanan at kahinaan. Ayaw nating mapahiya at mawala ng dangal. Ngunit alam ng Panginoong Hesus ang ating mga intensyon o pakay at ating mga kilos. Hindi siya natatakot o nag-aalinlangan na sawayin ang mali. Walang makakapigil sa kanya sa pagturo ng katotohanan upang magkaroon tayo ng tamang kaalaman, suriin ang ating sarili at gumawa ng mas mabuting desisyon tungo sa mas banal na buhay. Maari ngang magalit sa atin ang iba kapag pinansin natin at sinaway ang kanilang kamalian. At pwede pa tayong bantaan. Pero ano ang ginawa ni Jesus? Sa verse 30 po, ang sabi, ngunit dumaan si Jesus sa kalagitnaan nila at umalis. Lumayo si Jesus at iniwanan ng grupo na galit na galit.
Ang anyaya sa atin ay tularan ang Panginoong Hesus na buong tapang na sawayin ang mali nang hindi natatakot sa mga magagalit. At tulad ni Jesus, pagkatapos natin sawayin ang kamalian, hayaan natin ang Panginoong Diyos ang mag-usig sa kanila at bigyan sila ng panahon na makapagnilay-nilay, magsisi, at magbalik loob sa Diyos. Na-bless po sana kayo sa reflection na ito. Sundan niyo po kami sa Spotify, sa Facebook, sa Instagram at YouTube. Si Sarah Panahon po ito muling bumabati. God bless po.